Hello guys, at nandito na naman tayo sa papuntang Sangay. Ayan o, kita nyo. Ang ganda dito guys. Yan. Grabe ang taas ng mga bundok. At dito din sa kabila. At dito din tayo sa pinakamataas na bundok din. Yan. Deliver tayo guys. At yunti na lang yung parcel natin. Ayan. At ayan, ipakita ko sa inyo. Yun. Ang ganda dito guys. Yun o. Diba? Kung dito siguro yung bahay mo, kung magbagyo siguro, oh, lilipa rin. Pero ang lamig siguro dito kung gabi. Ayan. At may papapagawaan ng longganisa dyan. Diyan oh. May pagawaan ng longganisa. At yun guys, saan banda yan umuulan oh. Lakas ng ulan oh. Ano, umuulan siguro dyan kasi puting-puti. Ayan, at hanggang dito na lang guys. Bye-bye.